Wala naman akong nakitang hindi magandang epekto doon sa balat ng aking alagang aso at sa balahibo ng aking alagang aso. Actually, naging mas maganda pa nga yung balahibo ng aking alagang aso.
Kitang-kita nyo naman mga kadogs kung gaano kaganda ang balahibo ng aking alagang aso kasi nga inaalagaan ko yan ng mabuti mga kadogs. Inaalagaan ko yung balahibo niya at saka yung balat niya mga kadogs. At may ginagamit nga ako dyan na shampoo. Ayan mga kadogs, napakagaling yung shampoo na yan mga kadogs. Sobrang epektibo sa aking alagang aso at hiyang na hiyang siya. So mga kadogs, para malaman natin kung hiyang nga ba siya sa isang produkto mga kadogs, dapat subukan natin. Dapat bilhin natin yung produkto na yun at subukan natin sa ating alagang aso. Pero dapat siguraduhin natin legit.
Kapag gusto niyo nito, pwede kayong umorder sa Yellow Basket sa baba. Napakamura lang nito mga kadogs, available to sa Yellow Basket ko. Dalawang beses ko na itong nagamit sa aking alagang aso pero yung bawas niya, di ba? Ito, <laughs> sobrang kunti lang. Kasi nga, maliit lang naman yung aso ko, although mahaba yung balahibo niya, pero maliit lang naman siya. Ilang patak lang naman, eh, mabula na agad siya mga kadogs. Nung unang in-apply ko to sa aking alagang aso, inobserbahan ko muna siya kung maglalagas ba, kung may pangit ba na reaction dun sa balat ng aking alagang aso. So far, okay naman mga kadogs, okay naman. Wala naman akong nakitang hindi magandang epekto dun sa balat ng aking alagang aso at sa balahibo ng aking alagang aso. Actually, naging mas maganda pa nga yung balahibo ng aking alagang aso. Mas naging shiny, makintab, at naging healthy pa yung balahibo ng aking alagang aso at hindi na rin ganun kadalas ang paglalagas. Kasi nga kapag ganyan kasi kahaba ang balahibo ng aking mga alagang aso is madalas maglagas, di ba mga kadogs? So yun mga kadogs, kung gusto nyo lang naman umorder nito, inuulit ko, available siya sa Yellow Basket sa baba. Napakamura lang yan mga kadogs at napakasulit pa.